For today's video mga idol ay uh, mamimitas muna ako dito ng ano, uh, gulay. Talong, okra, at saka malunggay. Uh, magluluto nga pala kami ng ano, uh, tinulang manok. Kaya kailangan natin mamitas ng sariwang gulay. Yan, may malunggay dito. Dahil day off natin yan, magluluto tayo para sa ulam sa isang buong araw. Kaya yan yung mga tanim kong ano, okra. So yun nga pala mga idol, no, bulaklak ng ano, okra. Nakapitas tayo dito ngayon ng isang piraso lang dahil itong okra na ito ay common ito dito eh. Pag sinong nauna, siya ang pipitas dahil yan, daanan po kasi. Yan. Yan mga idol, ito yung pinitas nating malunggay. Tsaka yan yung ilang talong at saka isang pirasong okra. Yun nga, dahil common ang ating garden. So ito naman yung karneng manok na nabili natin idol sa halagang uh, dalawang daan. Ayan yung uh, ititinula natin ulam sa isang buong araw. So iniready na natin yung mga rekado na gagamitin sa tinula. Ayan, nilinisan na natin yung manok. Ito yung talong, hiniwa na rin. At saka ito yung hinimay na malunggay. At syempre, yan. Una natin igisa ang, baw ang luya, tapos bawang sibuyas. Ayan mga idol, para sa ating tinulang manok. At syempre next, ilaglag natin ang manok. Ayan na. Halo-haluin lang. Ayan. Ah, hintayin lang natin na medyo maano siya sa mantika konti. Tapos, ayan, sabawan na natin. Hintayin natin kumulo. Tapos ilaglag na natin ang, syempre, talong, okra sa piraso, at saka pinakamasarap sa lahat, pag tinula, malunggay, syempre. Ayan mga idol. Ayan, kumulo na siya. So malapit ng maluto ang ating tinula. Ayan, yummy yummy yan. Tinulang manok, ulam sa isang buong araw. So ayan mga idol, kaunti na lang yung ano, hintayin natin pa luluto na yung uh, malunggay. At uh, mag-ano na tayo. Kakain na tayo mga idol. Ayan. So mga idol, kain tayo. Na naluto na yung ano, tinulang manok. Uh, halo-halo na to. May malunggay, may sariwang talong, sariwang isang pirasong okra. Ito. Kain tayo mga idol. Ah. Mm.
Ang sarap talaga ng gulay, idol, pagka sariwa. Manamis-tamis. Iba sa ano, yung na-stock na. Kaya siyempre yung okra kanina, bagong pitas natin. Diba? Kain tayo mga idol. Mm. I-off natin ngayon kaya yan, nagtula tayo. Yung tinula natin isang ano na to, isang buong araw na ulam. Mm. Sarap. Init yung sabaw. Uh, init. Mm. Yun mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So bye bye, hanggang dito lang.